Iinis ako.
Noel.
<laughs> Wala.
Mali. N L E X naman tayo ngayon.
N L E X.
Oo. May titignan tayo ngayon. Baka madampot natin.
Tignan mo yun, oh. Tignan mo. Ano yun?
Talaga, kasama ko ni si Nene, oh. <laughs> Ayan, kasama ko na yun sa vlog.
Ayan pa rin. <laughs> Oh, ha?
<laughs> Oh. Mm. Pag, pag, oh.
Like nyo siya. Like and subscribe nyo pa rin to.
Oh. Oh, tapos pag uh, dumami ha, gaga, papagawan ko na rin account si Nene. <laughs>
Ayun oh. <laughs>
Para dalawa. Oh, yan.
Dalawang account tayo.
Oo.
Join first daw. Join first.
Oo, sige. <laughs> Ayun, oh, kasama ko yung dalawang bulilit. Kasama yan talaga sa buhay.
So, ayan. Dito tayo.
Life, like and
Mm.
Kakanan tayo, no?
Mm.
subscribe.
Oh, ano, no, no, thank <laughs> like and subscribe.
<laughs>
<laughs> Like and subscribe.
Like, like and subscribe.
Like, like, like and subscribe.
<laughs> Like and subscribe daw.
Like.
Like, like and subscribe.
Gagi.
<laughs> Like and subscribe. <laughs> Oo nga, maiba naman kasi puro like eh. <laughs> Hmm, Puregold.
Ano buhay?
Ah, ah.
Ah, may Puregold dyan.
Ito na po. Malapit na tayo.
Gusto ko sa langit.
So,
Manatili sa kanan. Tapos kumaliwa.
Valenzuela tayo.
alright.
Madaming sasakyan sa ban...
We are now entering Paso de Blas, Valenzuela City.
Oh. Yan.
As we enter, keep left.
Pero mas langit talaga.
<laughs>
Oo. Yun.
Right, keep left, guys. Keep left.
Ayan yung pure gold.
Alam mo yung, alam mo yung Miami?
Yan. Yan.
Para mabilis lang tayo, iwas traffic tayo.
Yes. Pero kung walang traffic, gusto rin sana namin dumaan sa
Pag napasok yung puwet niya, doon siya babagsak sa
Service road.
service road para tipid.
Mm-mm.
Kaya lang,
Ganon din na matitipid mo sa gasolina.
oh, matitipid mo nga siya sa <laughs> gasolina.
Sa makatipid ka sa N L E X, sa toll gate, gasolina, baka ganon din.
Matipid ka sa N L E X, pero yung gasolina mo, mas malaki din.
Oo. Tapos oras pa.
Ay, ito, MacArthur Highway yung sinasabi mo.
Mm, yan.
Taga dito po kasi siya.
<laughs>
<laughs> Kaya alam na alam niya.
Eh, hindi. Hindi po. Pag ano, no, no ba lang?
Taga Nova pala siya.
<laughs> Oo.
Pero,
Walking, walking. <laughs> Walking kami, oh. Hanapin namin saan yung park niya. Ibig sabihin nakatago yung parking niya dito. Ba't di pa tayo pinapasok dito? At, ah, oo nga.
pwede mo pala dito mag-park.
Ba't dun pa?
Nakakwento-kwento.
<laughs> Dito.
Hindi na ko.
<laughs> Tingnan natin kung saan ang unit ni Bossing. Ano ba yung Bossing? Baka mamaya iba na yung parking mo dyan, ha. Yun, maluwag yung parking ni Bossing.
Ayun. Ano yan, boss? Parking nyo mismo yan?
Binabayaran po.
Ah, rent? Okay, guys. Ito na yung Starex natin.
Start ko na ba, sir?
Ha?
Start ko na.
Sige. Ayun, ito pa pala yun, oh. Nangyari. Yun natin kukunin. Yun lang, gabi natin titingnan. Maganda pa yung paint nito, boss. Hindi ko makita ng gabi yung paint niya eh.
Yan.
Pag diesel talaga maingay, no?
Hmm.
<laughs>
Kahit sa mga sa Montero, ganun. Doon sa kabila, buksan mo.
Pero hindi ganun kaingay pag bago, di ba?
Hindi.
Hoy, ituro mo. Ha?
Buksan mo yung ano door, ayun, may dito.
Siya ang panalangin
Ah!
ko. Yun.
Ayun, sa mas kitang-kita na.
Gumagana yung dual A C niya, boss?
Yan, sir. Makabukas po yan.
Ano to, Mio? Ano?
Ha? Diba?
Wala tong seat cover, no?
Wala, bilhan nyo na lang, sir. Mura lang naman po.
Yung ano niya, radyo niya, hindi gumagana?
Hindi gumagana, boss. Hindi gumagana.
Hindi gumagana?
Pero dati, mga siguro mga dalawang buwan, nagagamit pa yan. May camera rin sa likod yan. Paano nyo na lang pa-check?
O, may reverse camera din.
Oo, pa-check nyo na lang. Hindi na kasi nagagamit kasi bumili kasi ang motor.
Paano to? Number four na yan. Pagka ano, number four na, hindi na na-adjust.
Na-adjust. Yung, oh, pwede mo one, two, three, four.
Na-adjust yung A C niya. Ah, wala lang yung pinakadulo.
Wala ka dulo lang.
Ah, maganda pa sa picture eh.
Hmm.
Pero sa personal, parang repainted na yung ano niya. Repainted ba yan? Yung dashboard?
Ah, may, hindi, pi, pinin, ano, pinakintab lang.
Ito, may basag dito.
Ano lang yan, sir?
Hindi ito repainted, no, boss?
Hindi, mga, hindi, mga minor man, mga mura lang yan.
Repainted ba to?
Marami kang mabibili niyan, sarplasan.
Ito, repainted.
Ito yung cent, ano, panel niya.
Hmm, mura lang yan.
Center panel niya.
Ang daming sarplasan ng Korea, Korea to eh. Marami sila sa ano. Diyan nga lang sa highway, marami.
Ano na?
Maganda pa sa picture. Yung paint niya, boss, ano, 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 hindi ko makita kasi pag gabi na. Pero, ano sa tingin mo?
Sakto naman, eh, sakto naman yung plate niya, sir. Saka napakababa na nito, sir. Kasi,
Hindi, ibig sabihin, tinatanong ko lang kung ano, kung okay pa.
okay naman yung pintura, presentable pa naman.
Mhm.
Aircon naman, paparatio na lang, kakapaso lang. Hindi ko na rin nasikaso kasi nakamotor na ako eh.
Mm-mm. Ito, ito yung pinaka-service niyo.
Oo.
Ilang taon na sa inyo to?
Ah, six, ganun.
Six years na sa inyo? Pero kayo yung first owner?
Hindi.
Hindi.
Nabili ko lang din.
Pero may, may jack to. Ayun, naglolo ko yung R P M niyo. Ganyan ba talaga?
Tit titino yan pagka napaandar na.
Pag tumagal na.
Oo. Yung, yung jack niya,
Ah, ang normal R P M niyan, ilan?
eight hundred.
Ibig sabihin niyan, peki pa lang yan.
Oo, tama lang. Oh, wala, oo. Pagka napaandar mo na siya, mo okay.
Peki.
Nandyan yung ano niyan, Sir Jack, yung ano lang, sa likod yata.
Hmm? Yung jack at saka yung reserva, nandyan din.
Nandiyan sa likod, yung sa baba. Ito yung tire wrench niya.
Yung temp, yung gas gauge niya, sira na.
Hindi, gumagana yan.
Wala nang laman talaga.
Hindi naman, mag-iilaw yan, tas mababa pa dyan sa guhit. Parang andito na siya sa may gitna nung tangke tsaka nung guhit.
Pagka ganyan, magkano yung gas niya?
Ano yan, galing sa, ano to, galing sa, yung sa, tawag dito? Sa ilaw, nagpagas ako ng isang libo. Yan yung mga inangat niya.
Ibig sabihin, isang libo yan, ganyan lang inangat niya.
Eh, bumiyahin ako Pampanga.
Ah, pero nung isang libo, hanggang saan? Uma-, umakyat yan.
Alam mo yung guhit?
Ah, ah.
Sa taas lang yun.
Ay, ganun.
Oo.
Ibig sabihin, malaki tangke nito, no?
Malaki to.
Sobrang laki.
Oh, malaki to.
Yung temp, temp gauge niya, gumagana din.
Magkano yan? Gana yan, sir.
Ah, sige.
Lahat.
Tingnan natin makina.
Pabukas ng makina, sir. So, ito, no?
Kaya mo na. Kaya mo na. Para ano na yan. Ano yan? Hindi na pala maganda yun.
Ayoko.
No? No?
Ito, ito na.
Ito, may tali na rin, no?
Pin.
Ano eh, tingnan natin yan.
Alright, so guys, check na ni uh, Kuya Seng yung makina. Check natin.
Oh, wala naman, wala namang kalkit. Wala rito.
Pag nga sir, kasi hindi na ginawa.
Wala kang kalkit. Di ba may, para may usok? Tingnan mo nga, Net. Walang usok. Sabi mo nga, parang tingin mo. Ayaw.
Pitin mo pa.
Wala na kasi yung ano, yung lock niyan.
Alright. So, upon checking this unit, no, for me, cancel siya.
Ah. Kuha niyan sa lock kasi hindi ko
Hmm.
Ano, pero ako na, ilawan ko lang, Net.